Ang Alamat ni Langgam at Tipaklong, mga kwentong hango mula sa mga pahina ni Bathala. Sa luntiang bukirin, si Lando ang Langgam ay masipag na nag-iipon ng pagkain para sa tag-ulan. Samantala, si Tico ang Tipaklong ay tumutugtog ng byolin at umaawit kay sarap ng buhay. "Lando, halika't magsaya ka," sigaw ni Tico. Ngunit sagot ni Lando, "Pasensya na kaibigan, kailangan kong maghanda." Tumaas ang kilay ni Tico. "Huwag kang mag-alala, malayo pa ang ulan." At nagpatuloy sa tugtugan. Dumating ang malakas na ulan. Si Lando ay ligtas sa kanyang bahay, puno ng pagkain. Ngunit si Tico ay giniginaw, gutom at walang masilungan. Sa gitna ng hirap, naalala ni Tico si Lando. Gamit ang natitirang lakas, tinahak niya ang maputik na daan at kumatok sa bahay ng langgam. "Kaibigan, pumasok ka," sabi ni Lando at binahagian siya ng pagkain. Mula noon na natutunan ni Tico, mas masarap ang kasiyahan kapag may paghahanda. Maraming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na alamat.